Bali, magre-repack na naman tayo ng mga order ng customer. Marami na naman tayong padadalahan ng mga items sa buong mundo. Joking, siyempre sa Pilipinas lang. Siyempre marami kasi tayo dyang masisipag na nagnenegosyo ng mga R T W. Kahit barya-barya lang tinutubo natin dito, basta importante makatulong tayo. Mahirap din minsan yung magnegosyo ng ganito. Kasi minsan malakas, minsan mahina. Pero palagi mo tong iisipin, wag na wag kang susuko. Laban lang sa hamon ng buhay. Nakakalungkot lang din sa side ko kasi may mga customer ako na nag-order dati, ngayon wala na, hindi na nagtuloy. Pero go lang ng go habang meron pang isa o dalawang nagtitiwala sa'yo at may mag-order pa sa'yo, di natin yan susukuan. Gaya ng customer ko ngayon, dating sampung jersey short lang ngayon, ngayon umabot na ng thirty pieces. Di ba nakakatuwa? Meaning marami pang lumalaban.
Bali, thirty pieces yung order sa akin ng mga jersey short ngayon. Ayan, ang gaganda ng mga design, mga bagong design ulit. Nung nakaraan, parang nag-order lang din to ng mga ganitong short at ito nag-order ulit siya ng thirty pieces ng mga jersey premium short at ang gaganda ng mga design ngayon. Ito yung bagong design ngayon na dumating. Yan siya. Yan, ang ganda, no? Ayan. Mabenta to sa kanya guys kasi nakailang order na siya sa amin. At ngayon yung in-order niya is thirty pieces lang. Kung hindi ako nagkakamali, nakaraan sampu lang yung in-order niya, ngayon is thirty pieces na. At meron din ako na-repack na mga ganito tag sa sampu. Nag-order sila. Siguro susubukan pa lang nila. At kung patok sa kanila, for sure dadamihan na nila yan sa susunod. Yung kinuha niya sa akin more on mga dark color, tapos more on medium. Yun yung mabenta ata sa kanya. Via L B C to, ipapadala sa Aklan. Si Madam Nora, shout out ma'am. Bali, re-repack ko na to. Let's go!
Unang-una, syempre, ilalatag ko muna yan para i-assure sa customer na tama yung binibigay nating item sa kanya. Pagkatapos nun, pipicturean natin yan at sisend namin sa G C namin na kung saan nandun yung customer namin para alam niya kung ilan yung items na ibibigay namin sa kanya. At ilalagay na namin yan sa box na three kilos siya dapat yung bigat, cash on pick up para mas mura. Ang alam ko dito, umabot ng tatlong box to. Makakapal kasi yung short na to kaya hindi siya pwedeng pagsamahin sa three kilos lang na bigat. Kasi yun yung promo ni L B C para makamura ka ng shipping fee. Kaya ikaw magsimula ka na rin. Magsimula ka lang muna siguro ng anim na piraso o sampu. Malay mo sa susunod at lumago maging sa thirty pieces kagaya na ito o ba kaya one hundred pieces na. Malay mo naman lumago ka, di ba? Hayaan yung i-share ko sa inyo experience ko rin nung una. Actually, natakot din ako nung una ako nagsisimula. Nahiya din akong tumayo at mag-lead nung una para sa goals ko sa buhay. May kaba din nung una kapag may kakausapin akong about sa business. Nag-aalala din ako minsan kung ano mga pwede nilang isipin at sabihin sa akin. Pero ang mas lumamang sa isip ko, kailangan ko pa rin gawin ang lahat dahil itong pinili kong trabaho ang magnegosyo. It's either mag-yes or no sila sa opportunity na nilalatag o pinamamahagi ko. Pero kapag ako ang nag-no at hindi na ako sumubok at nagpatalo ako sa agam-agam ko noon, wala siguro ako ngayon dito. Nasaan, ano pa man ang narating ko. Kailangan kasi natin minsan mag-take a risk para makarating ka sa gusto mong marating. Parang baraha lang yan.
Bunot lang ng bunot hanggang sa makuha mo yung alas. Maraming dahilan para lumaban at marami ding dahilan para sumuko na lang. Pero once klaro na sa iyo ang dahilan kung bakit ka nagsimula, kahit ano pa mang samot-sari na rejection at failure ang ma-encounter mo, mananatili kang palaban. Lahat dadaanan sa karayom bago ka guminhawa. Pero alam mo ang sikreto, consistency. Mas maging matimbang sana sa lahat ang ating mga pinaghuhugutan ng mga pangarap sa life kaysa sa mga hadlang. Kaya tuloy-tuloy ka lang na lumalaban. Kaya ikaw, habang may panahon ka pa, simulan mo na. Baka kasi balang araw pagsisihan mo na hindi mo ginawa. Nakakatuwa lang din sa iba kong customer kasi inoobserbahan ko yung mga order nila. Dati pa konti-konti lang, kagaya na isang customer ko na kumuha lang ng anim na piraso ulit ng jersey short. Trending kasi to, sobrang best selling talaga. Ngayon twenty-four pieces na, di ba? Ibig sabihin, lumalago siya. Hindi lang si Madam Nora, kundi marami sila.
Ngayon, another twenty-four pieces naman yung ire-repack natin. Ito siya. Ayan. Kay Sir Jason from Tawi-Tawi. Dati nag-order na to sa akin ng anim na piraso lang. At ngayon, twenty-four pieces niya na yung kinuha niya sa akin. Siguro sobrang lakas na ito sa kanya, kaya ito, dinamihan niya na. Kaya let's go, repack na natin to.
Bali, repacking session ulit tayo kahit nakakapagod, go lang ng go. Ang importante, masaya tayo kasi alam natin may mga lumalago. Actually, hindi lang yan din yung order sa akin, marami pang ibang items. Yan din kasi yung pinakita ko kasi yan yung uso. Benta talaga yan sa online kahit dito nga sa tindahan ko, sobrang benta niya. Kasi murang-mura lang. Sa ganda ba naman ng quality niyan? Kaya hindi na ako nagtaka kung bakit ang iba kong customer, unti lang yung order ngayon at sandamakmak na ngayon. Basta wag na wag mo lang kakalimutan pag magnegosyo ka. Isentro mo lang yung Panginoon sa lahat ng mga gagawin. Paniguradong hindi-hindi ka maliligaw sa pangarap mo. Paano ba yan? Hanggang dito na lang. Marami pong salamat. God bless us all.